Hello?
Hey, gago si Boss Joe. Ikaw yan, Boss Joe?
Hello, Boss Jao.
Tuko na. Boss Joe, congrats ha.
Congrats, Boss Jao.
Hello, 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 hello.
Hello, Boss Joe. Rinig kami, Boss Joe?
Yun, yun. Dinig, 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 dinig.
Congrats, congrats, Boss Joe ha.
Congrats, Boss Jao, ah.
Thank you, thank you, thank you. Boss ko, sinong papalit mo?
Ay, Diyos ko po. Ba't ako lagi?
<laughs> Ba't ako lagi?
<laughs>
Siya ba dapat, boss ko?
Oo nga.
Di ako sure eh. At the moment.
Si Dubo na coach niya.
Uy! Tok ina, wait lang. Ganda.
<laughs> Napareact, guys.
Ang ganda.
Napareact.
Hindi, hindi. Sa ano yun?
Napareact.
Sa play yun, Pops.
Ah, sa play. Sa play.
Ba't kasi yung PE inuuna nyo? Daya naman.
Pero na yun guys ha, napareact siya ng matindi dun ha.
Kano, hindi, sakto talaga sa ano, Pops. Sakto sa play.
Sakto sa clash na.
Ah.
Ganda.
Yes. Ganda-ganda.
Pag...
Niisip ko kung si Dubo yung, eh kung si Kuku yung mamimili, baka si Palos yung kunin niya. Kaso kung si Dubo, kasama si Dubo, si Etet yun, matik. Combo kasi yung dalawang yun eh.
Wow. Galing ni Jao.
Gago, na ano ko ah.
Nakaka-played kayo ni Jao, guys.
Outplayed ako. Boss Joe, tingin mo ba sino nagde-decide din sa talent?
Feeling ko lang ah. Ah, feel ko,
Yung foreign lang.
Marp no TP, I think we can take bottom.
hindi ko pwedeng sabihin ikaw lang eh. Ikaw plus one yun eh.
Ikaw plus one yun. <laughs> Tangina, mata ko!
<laughs>
Mata ko!
Last one nga yan.
Si Jokam, hindi rin naman. Baka kayo ni Mikoto, no?
Pap. Kasi, ang masabi ko dyan, Boss Joe, kinik nila si Ponyo, ah.
Pwede, pwede. Pwede.
So, may nagana talaga dun, ah.
Oo.
May puppet talaga inside, ah.
Ah, oo nga, no.
Mm. Kinik rin si Chuyan, Pops.
<laughs>
Oo nga, no. So, hindi rin si Mikoto. Hindi, imposible si Jokam yun eh.
Sino kaya ang pop, ano dun? Master.
Si WS ba yun? Eh, hindi rin yata yun.
Sino kaya? Di si boss ko na lang pag ganyan.
Sige, ako na.
Hindi, feel ko si ano yan. Si Kuko tsaka si WS. Or silang tatlo.
Yes.
Cox.
Tatlo, tatlo, tatlo.
Ah, silang tatlo.
Mga CEO. Okay, okay. Buo na yung puzzle, guys.
Sige, ako na.
Pero high chance si ano to eh. Dubo Palos or Dubo Natsumi.
Yes.
Mas Dubo Natsumi ako eh.
Pili na lang. Pili na lang, di ba? Joe?
Oo nga. Wala naman talo sa parehas, di ba?
Kaya nga.
Sayang. Boss Joe, di pa namin kayo na ano, nakakalaban.
Parehas mati. Oo nga eh.
Yung boom kahit nung wala ka, hindi pa namin talaga nakalaban. Sa scrim lang. Parang never kami nagtagpo. Yung landas.
Ah, kahit tong Qualips?
Parang dalawang qualips na.
Hmm.
Laging nagkakalaglagan ng isa.
Donut, daya.
Pwede malaman yung mentality niya, Boss Joe? Like, na 0-2 kayo, di ba?
Kaya nga, kaya nga.
Paano yung parang bounce back ng Pops? Parang napakahirap na ng mga ganun na, BO5.
Yes.
Ano nga ba iniisip namin?
Kasi yung game 3, hindi rin kayo sobrang lamang eh, di ba?
Ah,
Parang ganda ng bounce back na mentality ah. Pwede ba malaman yun or sa team lang yan?
kaya iniisip ko eh. Nakalimutan ko na rin eh. <laughs> After game kasi, ako nagbe-vape lang ako sa labas eh. Sumusunod lang sila. Tapos nag-uusap lang about draft.
Ah, ang drafter niya talaga si Mushi.
Si Moshi, tapos tulong lang yung iba.
Berman, bro.
Ito lang lang iba.
Si Tims yung pinaka ano.
Maraming ano, yung parang idea sa game.
Hmm.
Oo.
Kasi ang nangyari, Boss Joe, kayo yung nag-qualify.
I will TP mid.
Aha.
Ibig sabihin, kami pa lang yung nag-a-announce, pero meron ding yung isa pa, Paps.
Meron yung isa pa?
Oo. Di ba expected dyan pag ganun?
Aurora?
Guarded.
Di ko alam, kakapalit lang nila eh.
Ano kasi, dalawang college na sila, Paps eh.
<laughs>
Yung tournament nila, na-invite lang, di ba? Parang ganun.
May info ako sa Aurora eh, kaso masyadong madignidad yun, hayaan ko na muna sila.
Bong.
Not TP.
Huli. Sino kaya doon?
Aray, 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 aray.
<laughs>
Ganda kasi ng title ko, Super Dream Team.
The roster shuffle getting spicy C Super Dream Team.
Pero wala talaga akong alam, ah. Tinitle ko lang yan. <laughs> Content creator eh.
<laughs> Content creator.
Nakauwi ka na? Nakauwi ka na?
Yes.
Bilis lang oh. Pero Boss Joe, ang masabi ko, Boss Joe, kailangan nyo mag-prepare ah.
Oo.
Kasi sa C, di ba, parang ano talaga, number 1 kayo ngayon. Ewan ko, sana ano nyo, malagpasan nyo yung C struggle at the moment.
Hindi, sa totoo lang, di naman kami satisfied talaga sa nangyari. Yung laro.
Ay, parang ano kasi, parang panalo kayo pero parang ano, 50-50 kayo ng Aurora, tama ba?
Hindi, yung sariling playstyle namin.
Parang kulang pa. Parang ganun.
Oo.
Ganda, ganda. Egoist yung tawag, egoist tawag dyan, Pops.
Ganda, ganda. Ganda.
Kaya nga.
Yalo, nagka-comment pa, hello. Libre mo ako sa Thailand, lo.
Asa ka nang kailangan ka namin, Eris?
Need to hold on.
Charot.
Sorry, sorry.
Hindi pala si Hello. Hello, Lo. Dami ka na nalalaman, Lo. Natata, pinapatumba ka na.
<laughs> Daya.
Boss Joe, pwede pala patulong kami, Boss Joe?
Ayan yun, boss ko.
At the moment kasi parang may struggling yung kapatid natin, si Cox Malone.
Aha.
Hindi siya makalagpas ng 10K ngayon. Ano kayang pwedeng matol?
Eh, legit ba? Oo. 10K yung bota, lol.
Oo, 10K.
12, 12, 11K naman, boss ko.
Eh, ilan ba? 11 point ilan ka ba at the moment?
5, 5.
Ah, 11 point ba?
Nag 12K ka na, Cox, di ba?
Oo.
Ayun na mo kasi.
Hello po.
Ang bilis lang maubos.
Nice one, lo.
Good afternoon po.
Ay, si Salap.
Congrats po.
Si Salap ba yan?
Hindi ako si Sulap, boy.
Ayan, si ano, La.
Ay, si Elo!
Ay, ay, ay.
Sorry, sorry. Yung mic kasi hindi pa ganun kami.
Dalawa yung ano eh, info sa Talon eh. Kung si Natsumi kukunin, si Dobo yung coach. Kung si Palos, si March yung coach. Or si Dobo pa din.
Ah, ganda.
Win yata yan.
Ganun na yata mangyari doon eh, napalagay ng panaginip mo.
Ah? Wala akong alam.
Ano palagay ng panaginip mo?
Wala ako sa panaginip dyan.
Wala pa sa panaginip.
Oo.
Hintay guys. Look at this.
Focus ako sa ano eh.
Tayo ba?
Sa ano ngayon? ESL.
Ganda.
Ganda.
Baka nga bigyan mo kami ng ticket eh.
Ganda, ganda.
Sa sobrang ticket yan.
B, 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 B.
Meron yata pero yung ano lang eh, yung sa tournament mismo.
Oo. Oo, pag hindi nyo kailangan.
Sige.
Ah, pwede ko benta tong.
Pahingi kami niyan.
Bakit hindi?
Yeah. Sakto. Si Scam din eh. Mamimigay eh.
Daya.
Buti nga no, nakapasok yun sila Scam. Nakabawi na.
3-0 naman nila.
Oo nga.
Lakas nila.
Sarap na.
Ang daya ng offlane nila, Pap. Lahat ng units ginagamit.
Boss ko, wala akong sinabi sa inyo ha. Sa info sa inyo. Narinig ko lang.
Pero alam mo ba? May narinig ka?
Narinig ko lang before pa, oo.
Ah. Oy, ibig sabihin,
Pero hindi ko nilabas, di ko nilabas.
Ganda.
meron na pala yun. Wala pa ako.
Nasisi ka pa tuloy, no?
Naisisi nga ako eh.
Aminin ko naman kung ako eh.
Is going on Mark.
Kaya nga.
Kaya nga. Ako yung nagkikay Carl sa T1.
Feeling ko naman, di ko naman.
<laughs>
<laughs> Ay, di mo ata mapagkakailayin, boss ko.
Oo.
<laughs>
Narinig-rinig ko lang naman.
Kaya nga. Hirap kasi magka-org, Pops. The pressure is on you. Kailangan mag-perform.
Pero doon mo makikita sa tournament na yun, no? Kahit na sabihin, ay, doon mo makikita sa tournament na yun, kahit na sabihin mong malakas yung pinakita ng mga kukuys natin.
Ay, nakasmoke. Fight, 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 fight. Ano na?
Iba rin talaga yung ano, naka-bootcamp.
Ala, mahirap talaga, Pops.
Oo.
Eagles talaga. Medyo malaki yung diff, tal. Pag ano. Prepare sa, ano.
Medyo maano na, makikita na yung kaibahan pag ano na, pag long run, no?
Si Abeng, ang lakas ni Abeng, ah.
Long run. Subok na rin yun eh, si Abing sa si Palos sa lane eh.
Ano ba tong game na to?
Hard game yan, boss ko.
Kung alam paano nagiging hard game to eh.
Wala nang tournament ngayon, no? Mga qualifiers.
Wala. Ah.
Next year marami.
Next year na. Invited lang yun sa ano eh, Blast eh.
Ganda nga rin ng Blast, eh, no?
Wala nga lang Southeast Asia.
Yun lang.
Siguro in-expect nila magkakaproblema kaagad sa visa.
In-invite nila yung madali sa visa ta.
Oo nga. Para wala nang hintay-hintay.
Ganda pa man din ang tournament na yun.
Pero magkaka-qualifiers yan.
Sa CSB yun, di ba?
Magkaka-qualifiers yan. Sa susunod na ano nila, yung February nila na Blast. Baka January merong ano yun, qualifiers.
Sponsor mo na kasing Kukuys, lo.
Kaya nga.
Wala, kung meron lang eh.
Mamahal kasi ng mga player doon, no?
Ron, they will go
Pero grabe laro nyo, Jaw ah. Laging ganon. Reverse sweep.
Pag Aurora, kalaban talagang late game yung laro eh.
Naunahan lang din kayo no, sa series nyo.
Hmm.
Ganon din yung sa upper bracket nyo, di ba?
bot.
Ah. Pag Aurora talaga. Mas gusto nga namin kalaban sina Bosco eh. Kasi laban eh. Pag Aurora, farm-farm talaga eh.
Wala, di pa namin na kayo nakalaban.
Hmm.
Kaso kinagat sila nung farm-farm nila din eh.
Ah. Grabe yung ano, no?
Ganda na ginawa nyo? Yung four split lang? Si Teams.
Ah.
Game 5, no?
Nasa gilid lang lagi.
And, kailangan na maraming items ng NK.
Alam nyo, hindi nyo na kaya lumaban nun eh.
Ah.
Galing, galing.
Lakas kasi ng Earth Spirit.
Kasi mga tipong isang clash pa nun, feel ko tapos kayo dun eh.
Oo.
Buti pinigil nyo yung sarili niya eh.
Daya. Sino nagkomandan, Joe? Hindi naman planado yun, di ba? Una pa lang.
Ah, nagiging ano na lang. Pagka alam ko ano na lang siya eh. Nag-split na kami automatically. Tapos may nagsabi lang sa amin na maganda na yung ano.
Yung flow ng game.
Need more items. Si Jackie yata nagsabi, need more items.
Ah.
Tapos may nag-connect na split na lang muna. Si Teams yata.
Ganda, ganda.
Aray ko, na-burst ako.
Abo, boset sila lagi, wala detection, no? Kailangan pa detection.
<laughs>
<laughs> Puta, late game man kasi.
Anong go na
Ang ina, di. Bumili pa nga ako ng Moon Shard ko eh. Dapat nagpabili na lang pala ako kay Team Soya kay Jackie. Naka-Revenant sana ako.
Tagal na ng game niya eh. 20K yata yung pera ni Jackie.
Mm. Bumili pa ako ng Moon Shard ng Potek.
Kapag nag-level 25 talaga NP, no? Babasagin lang ng Treant.
Ah.
Buisit sila dun.
Kailangan ng Dagon.
Wala yata sa kanila, meron ba? Parang wala naglaban sa kanila eh.
Wala ata, late na. Hindi ko alam kung meron bumili.
Alin, nang?
Dagon.
Dagon.
Si, ano, Pugna, bumili siya late na.
Yung Midas, hindi counter.
Nakamidas din si ano eh. Nakamidas nga din siya. Si
Siya lang sumagot, no?
Q.
Sipog na rin?
Si Q. Muerta. Tagal naman kasi na cooldown nun.
Ah, naka-Midas yan.
Oh no.
GG. Daya.
Buti kumana rin si FPC. Mga RP niya huli.
Mm.
Ah, parang natalo tong game na to.
Pero,
Yung pagka-buyback niya sa gitna, yung dalawa na RP niya. Huwag na TV, no?
oo. May time nga eh, tatlo eh, sa may triangle.
Hmm. Nag-post page mo, boss ko. May mabubuong si Super Dream Team.
Nag-post? Ay, nag-post?
Yun. Post, oh.
Ako ba yan?
Mm.
Meme, no? Pang clickbait lang, paps.
Atik.
Kasama niyo si Rapi sa ano? Thailand?
Ah, nag-comment ka nga daw nun eh, sa TikTok na eh.
Ah, oo.
Kita-kits daw eh. At least tinupad mo yung usapan, di ba?
<laughs> Kaya nga. <laughs>
Iba ang ano, diyaw na preparado.
Ang gagawin niyo dun? Production ba kayo dun, la?
<chuckles> Nag-rent kami ng ano doon, ng studio. Oo. Tapos, pag wala silang cash, punta sila sa ano, event, nanood.
Pwede kami bumisita doon.
Oo naman. May incentives lang sa mga ano, sa buong taong nagtrabaho.
Ganda.
Pag may tournament sa Southeast Asia, lipad. Para siyempre, wala na sa Pinas eh, di ba?
Ah. Kaya pala pati sina ano, no? Sina kamukha ni Chip.
Oo, sila JB.
JB, ayun, JB.
Si Myong?
Lahat, lahat.
Miyong puta.
Lahat caster.
<laughs>
Wala kasi sa Pinas na ano, eh, tournament, eh.
Tournament.
Pero,
De-break muna kayo niyan, Jaw. Wala namang bisa-bisa, eh. O nag-ano pa rin kayo?
nasa bahay kami ngayon.
Bahay muna.
Online lang. Kailan ba tournament niya?
Hindi ko din alam. Pero 9 days na yung break.
Sakit ng minus.
December 9 yun, eh.
Oo, mga lipad siguro 8 or 7. Pero magpa-practice pa rin kami.
Pwede naman kayo practice din dito, Southeast Asia naman.
Ah. Pero bootcamp pa rin yata kami.
Ganda, pasok.
Saan na kaya, Indo?
Oo.
Ah, tas by land na lang yung travel nyo, no?
Hmm.
From Indo to ano, Malaysia.
Hindi rin pala nakapasok yung OG, no?
Wala. Tinalo sila ng Abolus. Kontra Pelo. Pac Champ, tinalo Pac Champ. Si Kaori.
<laughs> Pasok ba sila?
<laughs> Oh, pasok.
Si Kaori
Tinalo
<laughs>
Dan?
nila yung 1 win. Shad, Sanctity, boom. Ito sino ba yung QBFY na to? Saka si Kaori. <laughs>
Laro ba siya na?
Reunion nga ng dating boom daw eh. Nung sila scam pa.
Oo nga, no. Mm. M Japoy.
Si Kaori pasok sa Anatal? ESL 1?
Eastern. Ah, hindi sa ano, oo, tama, Bangkok. Ito, lakas din to, Gaozu, oh.
Oo nga, no? Pac Champ. Sila pala nakapasok.
For fun nga lang daw yung Gauzo na yun eh.
3-0 yan. Ay, ito, 4 pan lang din niya yan. 3-0 yan, yung ano. Yung secret, lumaro dyan. Walang pinalalong kaso.
<laughs>
Tinalo ng Liga, tapos tinalo ng Navi Junior.
Ano, nag-AAA post 5, oh, Paps. Pro AA nga ta. Ano, lahat ng laro nila Lion. Pwede pala yan? Look.
<chuckles> 3-0 yan, no?
Putang ina.
Grabe, no?
Lahat ng laro, tol. What the fuck?
Oo.
Di pala nababan yan? 1, 2,
First pick yata nila yan, no?
Hindi pala gumagana.
3, 4, 5, 6. 9 games, 9 games straight?
Oo nga, no?
What the fuck?
Baka yun lang hero niyan talaga na binibigay pa.
Hindi ka nga.
Sarap niyan.
Monitor ko.
Ito nga 9 games, tol. Nabigay Lion. Pwede pala yan. Bagay, Earth Spirit nga sa Sina. Kakabigayan. Kung tanong mo, alo, bakit Ench carry Pinas sa IESF? Bakit daw, lo? Dami nag, ano eh, haters ng X eh.
Ewan ko ba sa mga yan. Pero yung nanalong DP carry, di niya na rin pinansin.
May DP carry?
Nag-DP carry, second game. No choice naman sila dun eh. Yun naman ang ano nila eh.
Joton kasi yung ano nila, no?
Oo, hindi naman sila buo eh. Napilitan lang mag-carry si CML eh. Dami pinagagawa kaya nun before yung quarterfinals, nag-carry Visage, Sniper, Viper. Ano na talaga pinipick nun.
<laughs>
Eh, nagpapanalo yun eh, hindi tuloy nila napapansin. Nung natalo yun, dun mapapansin. <laughs> The no, the no choice nga yun eh, paano gagawin, di ba? <chuckles>
Huli nga yun, Pop.
Sino yung rank 1? Di ba rank 1 yun? Dota 2.
Si Ori lang yan. China rank lang yan.
Ah, China rank. Sana mag-patch na, no?
Tagal pa ako eh. Baka after pa ng ESL Bangkok.
Sana, oh, sana after na lang nun. I-patch na nila. Para yung next year, maganda-ganda na.
Suntukan talaga, no?
Kaso baka changes na sa map yan, no? Pag
Litan, no, tol? Sana litan. Laki.
Oo, oo.
<laughs> Going ML, tol. <laughs> Yung makaka-rotate ka ng ano lang.
Pwede, no? Tapos pagkapatay mo ng mga neutral, merong buff, no?
Oo. Mm.
Sarap niyan.
Red buff at saka violet.
Mm.
Lagyan na ng turtle.
Tas mauuso yung ano, tinitipihan din sa mukha, ano?
Mm.
Cancel TP, cancel TP. Anong laro yan?
Tama.
Daliri ang
Di ba yan? Di ba violet?
blue saka red. Pero pag ano mo, violet naman, blue pa more.
Kupal.
Yatang ano ngayon, live ng mga tropahan.
Kupal nga si Alo.
Okay lang yan.
Ano na?
Wala yata live ng mga tropahan ngayon.
Wala, papahinga sila eh.
Mga napagod, ikaw naman ang grind ngayon.
Kami ni Cox, di ba Cox? Cox, diyan ka pa, Cox?
<chuckles>